What's up guys? Welcome back again to my channel. And for tonight's video nga pala, i-update ko lang nga kayo sa uh, yun, sa nabili naming stand sa Tiaong Quezon. And ayun, finally meron na kami ditong paglalagyan ng mga aquarium namin. So para magmukha siyang malinis tingnan, organize yung mga aquarium namin dito. Hindi katulad nitong nasa mesa na medyo magulo and hindi masyadong nakakita ng mga customer yung iba pa namin isda kasi meron dun sa kabila and meron dito. So, minsan kapag umuulan, so nakakita lang nila, di, ang nakakita nga lang nila is yung nandito sa part na to. So, yun, papasilip ko nga sa inyo guys yung pinipintura namin stand ng mga aquarium namin. So, ayan guys, ito na nga yung ating stand. Ayan. So, pinapatungan na ng unang pintura. So, bali bukas ay pipinturahan ulit siya. Second coating ng bakal pa rin. Mas tumibay yung ating uh, stand. Hindi siya agad kalawangin. So, blue nga yung napili namin kulay. Para ayun, mas maganda, maliwalas sa mata. So, bale, four layers to guys. one, two, three, four. Okay, so, dito parang iniisip namin kung lalagyan na lang namin ito ng mga accessories. Kasi yon yung eto, medyo malapit na siyang bumigay. Ayan, malapit na yung bumigay. Kaya siguro, yun na lang yung gagawin namin. Lalagyan namin sa pinakataas. Tapos, baka dito namin yung ilagay. Tapos, ayun, magiging maganda na yung ating pagpipicture-picture dito. So, ayan and again, madami pa, madami pa tayo dito available ng mga isda. So, kung naghahanap kayo ng monster fish, uh, giant white gourami, black hammerhead, uh, wood catfish, silver dollar, may mga pleco din kami guys. And angelfish, corydoras, yan, mga tetra, glow tetra, serpae tetra, and green and uh, green Sumatra. Hmm. Hmm. Ayan. Tapos yung mga accessories nga, meron tayong mga aquarium, mga filter, mga gamot-gamot, aquacare, pakain sa koi. Ayan, mga accessories.
Ayan. So, ayun lang for today's video, guys. And yung location nga pala namin nasa Barangay Manggalang, Bantilan, Sariaya, Quezon. Meron din din tayo dito mga guppies, mga H B B guppies. Uh, longfin dan longfin danis, longfin koi, import Mayan koi fish, longfin yun guys. And mga koi fish na five to six inches. And yung mga albino Oscar, local Oranda. Ayan. So, ayun lang muna for today's video, guys.